Hello guys, good morning. Alam mo, ano dito, no, nakakabuang. Nakakabuang ang ano nila, sistema, ng bulok nilang sistema. <laughs> Tignan mo. Sabi nila hindi daw ako nakakaintindi ng Danish. Pero marunong naman sila mag-English. Yung commercial nila ngayon, ini-English na nila. <laughs> Hindi ba? Naging European na sila sa kaka-English nila, sa kasyunga-syungahan nila. Pero, di ba, ikaw, di ba, kapag foreigner ka sa country nila, dapat ini-English nila to. Kailangan nilang i-English kasi hindi ka nakakaintindi daw ng language nila. Pero padadalhan nila ako ng mga biscrolls ng ganito, oh. Tapos schedule, guys. Schedule. Nakita mo yan? Ayan, nakita niyo. Schedule yan ng pagpunta ng anak ko dito. Alam mo, binisit ako ng anak ko dito. Ano niya yon? Ayun yung kahilingan niya. Pero masama ang loob nila. <laughs> Masama ang loob nila na pumupunta ang anak ko rito dahil yun ang kaligayahan ng anak ko. Ang makita niya ang nanay niya, di ba? Alam mo, sa totoo lang, magtataka ka na lang eh, no? Kung gaano kabait ang kabait sa baliktad, ah. Alam mo yung enjoyment ng anak ko, dito yan sa bahay kasama ako. Kahapon, sabi ko, oh, "You know what, anak, I'm going home. I don't need to apply because I applied already." Nag-apply na ako, guys, sa New Denmark. Honest is yung ano na yon, yung resibo na yon na galing sa Nykredit, hindi ko yun marireceive kung hindi nila na-receive ang form. Pero yung drama doon, nung tumawag ako, akala ko coming na yung visa ko, coming na yung card. Diyos ko, hindi niya daw na-receive. Wala daw silang nare-receive na application form for visa or permanent. Wow, napaka-strange, madam. Mayroon na akong na-receive, na resibo galing sa New Denmark na nakuha nyo na ang pera. Mabilis kayo sa pera eh, no? Ang bilis-bilis nyo. Eh, the actions it came from my bank is very, very fast to remove money. Yeah. And I need to apply again for another payment. Tapos yung anak ko, bibigyan nyo ng schedule. Ito, oh, hoping na makikita niya yung nanay niya once a month or twice a month. I think once a month na lang. Ano ba? Tama ba? Ay, twice. Salamat nga pala sa schedule nyo. Pero sa totoo lang, iniinsulto nyo lang ako. Tapos, umpisa na naman kayo sa Superliga nyo ng kadimunyuhan nyo, ng uleka nyo, uleka, uleka country nyo. Alam nyo, sa totoo lang, hindi ko alam kung sinasaniban pa talaga kayo ni Judas o ni demonyo eh. Bakit?
Dahil yung pera na yun na 4,800 is a biggest amount already from my own salary. And take note, you didn't give me a chance to have a job in Denmark, even that I know how to work. Yes. The sad is, you give my daughter hope, hoping that she can see her mom. Tapos alam mo kung ano sinasabi niyo sa anak ko? Oh, you need to ask Mons. You need to ask Papa, Mama. Yeah, just listen to him. Oo nga, no? Ayaw nyo kasi na mawala ako sa poder ni Mon, taga-alaga ni Mons ng libre. Tapos pagdating ng kayamanan, pagdating ng pera, ultimong pensyon ko, hanggang ngayon, tulog na tulog pa rin kayo. Binabangungot pa rin kayo dyan sa pensyon. Hanggang ngayon, no action pa rin. Na sinasabi nyo na, ah, yeah, it's processing, it's processing. How long? Alam mo, sa totoo lang, gusto ko talaga magpasko sana bitbit ko ang anak ko eh. Para wala na akong stress sa mundo na to. Ang magstay sa country nito ay isang stress para sa akin. Yes. Nakakapagod. Nagkakauban-uban na ako lahat-lahat sa mga stress na binibigay nyo sa akin. Dahil kung talagang bibigyan nyo ako ng visa, alam mo, kung bibigyan nyo talaga ako ng visa, dapat matagal na. Matagal na akong nag-apply nung ini-stress nyo ang ulo ko. Nung gusto nyo akong patayin. Nung nasa bingit na kamatayan ang buhay ko, pero iniisip ko pa rin to, apply my visa in early. Yeah. Hoping na you can give me a chance. Gaya ng ibang mga tao dito sa country ito. Talaga, hindi niyo ako naiintindihan kahit English. Marunong ako mag-English eh. Mga Pilipino magaling mag-English. Yes. Pero yung sasabihin nyo na ano, na hindi nyo na-receive yung form? Na-receive nyo nga yung pera eh. Tang ina, sino ba naman niloloko nyo? Yung form hindi nyo na-receive na bago ko i-send ang form, eh, card muna ang hinihingi. Card account nyo kung paano nyo tanggalan ng pera. Tapos yung form hindi nyo na-receive talaga? Wow! Sana all. Sana all binubobo nyo. Dahil mas marami pang bobo sa akin, hindi marunong mag-English. Pero ayun, may Danish citizen. Tang ina. Tang ina. Yung Danish yan, lala. Lalang hinayop nyo. Alam mo, sa totoo lang, nananadya na ako ngayon, guys. Hindi na ako nag-aaral ng Danish. Bakit? It's a fucking useless. Sa totoo lang, it's a fucking useless. Wala akong pakialam. Alam mo yun, to. Hindi ko binabasa to eh.
Hindi ko binasa. Alam mo, tinitignan ko lang dito, schedule. Bakit? Schedule ng pagkikita namin ng anak ko. Wala na akong gana mag-aral. Wala na. Dahil nung gustong-gusto ko mag-aral, binubuisit ako ng mga pisting yawa. Kesyo daw, ay nako, wala kasing ganyang estudyante dito sa BUC. Lahat matatalino talaga. Bakit kapag kinausap ko yung mga tanga-tanga, mas tanga pa sa akin sa English? Napakasimpleng instruction o ano. Pareho lang kaming tanga-tanga, pero mas tanga sila eh. Pa-humble effect lang ako na pareho kaming tanga, pero mas maraming tanga sa country nyo na hindi marunong mag-English. Pero binibigyan nyo ng chance to have a Danish passport. Di ba napaka-unfair nyo, no? Very unfair, madam. Madam Bingi. Yung pensyon ko, hurry up. At i-explain nyo sa anak ko yung kasinungalingan nyo. Sa totoo lang, ay sukang-suka na akong tumungtong sa country nyo. Yung iba excited na mapadpad sa country nyo. Ako sukang-suka. Nakakasuka. Tututbras ako sa umaga, sukang-suka na ako. Diring-diri na ako kung gaano kababoy ang country nyo. Kung gaano kademonyo. Mas gusto ko mapadpad sa Pilipinas eh. Bakit? Makakapasok ako sa simbahan. Yes. Ang ganda ng tawa ko, di ba? Tignan mo yung tawa ng anak ko, hindi mababayaran ng milyard nyo. Pero kini-keep nyo ang anak ko to hold my neck. Hindi nyo ako binibigyan ng chance na magkaroon ng bagong asawa. Ginagawa nyo lang akong tanga. Yes. Dahil yun lang ang papel ko sa puking inang country mayroon kayo. Pero alam mo, gusto ko kasi na buong mundo rin gawin din kayong tanga. Yes. Putang ina nyo nga pala ha. Salamat nga pala sa schedule. Tapos yung visa ko, na nag-apply na ako, hindi nyo rin binibigay. Gusto nyo kasi na nakadikit ako kay Mons, na si Mons ang magsusulat doon, si Mons ang magsi-send ng ano, na ang mukha ko ay tanga-tanga. Walang alam mag-apply ng passport. Walang alam mag-apply ng visa o mag-renew ng visa. Tang ina nyo, talaga?
Nye system til
Talaga?
Sharps mest intelligente ledningsfri støvsuger.
Ulol.